It was around 10 p.m. or 10:30 nung hinatid namin siya sa bahay. Are you sure you're okay? I can take you to the hospital.
I'm okay, I'm okay. This is my house.
Meredith, wait here. Here's your bags. And your keys. Pasensya na, pinakialam ako na gamit mo. Gusto bang samahan kita sa loob?
Ramir? Ramir Engano? Go! May asawa ka! <laughs> I'm fine. This is my house.
Are you sure pwede samahan sa loob?
Yes, I'm fine. Thank you. Thank you for returning my daughter.
Panatag na akong iwan siya. Dahil nakita ko siyang pumasok ng bahay. Eh, hindi ko lang alam na kamatayan na pala naghihintay sa kanya doon. Sana hinatid ko na lang siya sa ospital o sinamahan ko siya sa loob. Di sana may nanay pa ngayon. Si Lilet. Sorry, Aera. Yung akala mong ipinipilit ko sa siyang relationship ang nanay mo, hindi totoo yon. Nadala na ako. Hindi niya ipagpapalit ang happiness at kasiyahan na nararamdaman niya sa inyong dalawa.
Halika, di pa tapos ang kwento, hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Nalaman ko po yung sitwasyon ni Atty. Mer kay Kurt. Yung dahilan po kung bakit siya napauwi. Nag-alala po ako. Kaya sumunod po ako sa bahay nila. Mga 11 p.m. na po ako nakasakay ng taxi.
Attorney Patrick, si Lilet, nakita niyo?
Oh. Hindi.
Excuse me. Kurt, have you seen Lilet?
Oh, dalawa na kayo naghahanap kay Atty. Lilet, ha? Bilisan niyo ng paghahanap, ha, para we can all enjoy this night, okay?
Okay po. The last time na nakita ko siya, ang sabi niya, susunod siya sa amin with Mr. Lee, pero hindi naman sumunod.
Eh, saan ba siya? Even si Matty, hindi ko na rin makita eh.
Hindi ba nagpaalam sa'yo? Nakita ko si Attorney Mer kanina, naghihintay dun sa binook niyang ride pa uwi.
What?
Parang nahihilo siya eh. Nalasing agad.
Kurt, that's impossible. Hindi malalasing si Matty. Dahil hindi siya umiinom. She's on meds.
What? Pero kanina, nung nakita ko siya, nabanggit nga ni Lilet yung lagay ni Attorney Mer nung umalis eh. Sinundan kaya ni Lilet? Sinamahan siya?
Gagawin yun ni Lilet? Eh, hindi pa naman sila okay, di ba?
<laughs> Wild guess lang. You know? Sige, ito muna ako.
Come on, Matty, pick it up.
I'm sorry, all circuits are busy. Please try your call again later.
Ay, bakit hindi kita makontak, Matty?
Sumagot ka naman. Okay ka lang ba? Nag-deadpan pa. Kuya, pakibilis naman po.
Dumating po ako sa kanila ng mga 11:45 po. Pagdating ko po doon, bukas po yung gate.
Bakit bukas to?
Bukas po yung pinto. Kaya kinabahan na po ako. Tinatawag ko po siya eh.
Nay?
Pero wala pong sumasagot.
Nandito na po ba kayo?
Pumasok na po ako sa loob. Tapos, nakita ko na lang po siya. Nakahiga na po dun sa sahig. Tapos, madami pong dugo. Meron pong matinding sugat sa ulo niya. Nakabatong po sa dibdib niya yung gavel replica. Yung gavel replica po na naregalo ko sa kanya.
For every verdict we missed.
Hindi ko naman po akalain na yun pa yung gagamitin para patayin siya.
Patricia!
Mom, wake up! Mom!
Trixie! Ramir! Am I dreaming? Magkakasama na ba ulit tayo?
Tell us the truth. Did you do it? Tama ba ako sa sinabi ko sa'yo kanina? You had blood in your hands because you're the killer!
May kinalaman ka ba? May kinalaman ka ba sa pagkamatay ni Meredith?
<laughs> Oo. Ako pumatay kay Meredith.